Good morning mga katrip! Ngayon nandito tayo sa rooftop. Ngayon sa araw na ito ipapakita namin kung ano ba yung mga tanim natin dito sa rooftop. Kung nakikita nyo po, ito po yung mga coleus or mayana po sa Tagalog. Nandito rin po yung mga sili, katabi po ng coleus natin. Ayan po, merong violet, may dilaw, may red, red, yellow. Pa-comment na lang po kung ano mga pangalan nitong mga coleus na tanim po namin. Medyo hindi ko kabisado. Ang alam ko mayana lang po ang, ang pangalan nila or coleus. Ang alam ko kasi meron pa mga pangalan yan, kanya-kanyang pangalan. Dito sa area na to meron tayong lemon basil. Kakatanim lang po niya. Sa mga susunod na araw, lilipat na po natin siya. Dito naman po yung mga punla natin. Ito po yung pechay at mustasa. Ayan po yung lemon basil. Meron din po ditong papalabas na na lettuce. Kakapunla lang po niya ng isang araw. Dito naman po ito yung, ito yung mga Vietnam rose natin. Eh, mamumulaklak na po sila. Maya maya lang po lalabas na yung bulaklak nila. Ito naman po yung mga kamoteng talbos. At meron po tayong alugbati. Ayan po, nakatanim lang po siya sa may gulong. Ito naman po yung ano natin, dahong sibuyas. Tatlong piraso po yung natanim. Yun lang po ang kinaya dun sa pagbili natin sa palengke. Ito po yung mga Vietnam rose. And then Vietnam rose po ulit. Ayan. Dito sa area na to, meron tayong mga ampalaya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan. Itong malaki na to, nasalanta siya ng bagyong Rolly at bagyong Ulysses. Dun po sa mga nasalanta ng ba- mga bagyong Ulysses at Rolly, naway tayo, kayo po ay nakabangon na. Dito rin po yung Vietnam rose. May Vietnam rose din po dito.
Dito rin po may coleus din tayo. Mayana. Vietnam rose din po ulit. Ayan po, yun yung mga bago natin tanim na coleus. Mga bago tanim nating mga Vietnam rose. Ito rin po yung mga Vietnam rose natin. Ito rin po yung sili. At kahapon po, meron lang tayo ka, kakapunla na kaka-transplant na lettuce. Ayan. Mga tatlong linggo po, pwede na siyang anin. Pwede na siyang kainin, tirahin. <laughs> Ito po yung tanglad. Ito yung tanglad natin. At dito sa area na to, meron tayong mga tanim na pechay. Ayan po. Laking tulong po na meron tayong mga tanim sa sa inyong mga bakuran o kung meron man kayong maliit na espasyo, ay pwede nyo pong taniman yun para laking tipid po. At kung meron man kayong rooftop na katulad, katulad nito or kahit hindi gaano kalakihan, basta po natataniman. Ito po yung mustasa natin. Mustasa. Ayan po. Nabiktima rin po ito ng bagyong Ulysses. Napuno po yung yung loob nito, basang-basa po at medyo siyang nalanta. Buti lang po after ng ni, ni Ulysses ay uminit agad. Kaya ay nabuhayan po sila. Medyo nakarecover na po sila, yung mga mustasa natin. Ito na po yung mga okra. Ayan. Mamumunga na po yung okra. Then sa area na ito, meron naman tayong mga kamatis. Namumunga na rin po yung mga kamatis natin. Yung iba, maliit pa lang. Lemon basil.
Dito sa, sa area na to, okra din po ang nakatanim. Ayan. Meron din po tayong bagong punla, mga mustasa at pechay. Mga dalawang araw na po, mga dalawang araw lang is ita-transplant na po natin siya, ita-transplant natin sa kanya-kanyang mga paso. Ito po yung malunggay. Ito rin po yung kamatis. So ayun lang po. Sana po nagustuhan nyo itong video na to, itong kunting pasilip kung anong mga tanim dito sa, sa rooftop. At ini-encourage ko po na magtanim po tayo kahit papaano sa ating mga bakuran para laking tipid. Yun lamang po, maraming maraming salamat.